News.
Sige, inantay lang natin. Police Colonel Helen Galvez, spokesperson ng Police Regional Office nine. Colonel Galvez, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, ma'am. Live na po tayo sa R M N Manila D Z X L News five five eight. Colonel.
Yes, sir. Good morning, Sir Aljo. Good morning po.
Colonel, hingi lang kami ng update dito po sa Amerikanong uh, dinukot daw dyan sa Zamboanga. Ano pong uh, detalye po nito, Colonel?
Oo, uh, we confirm, yung Police Regional Office nine confirm na meron pong reported sa atin incident of abduction involving yung victim po dito is American I mean, national na nasa area po ng Zamboanga del Norte po nadukot.
Opo, okay. Kailan po ito nangyari?
Opo, nangyari po to kagabi, mga alas uh, October seventeen, ten P M po, yun yung nasa report ho natin.
Saan ho banda?
At nakuha po siya, yes sir, yan, nakuha po siya sa kanyang uh, residence po kasi nakapag-asawa ho to ng Pilipina dito sa Zamboanga del Norte.
Re- residente siya ng saan? Doon sa bahay niya mismo dinukot?
Um, sa bahay po ng pinakasalan niyang Pilipina, sir.
Saan ho yan? Anong specific na lugar po sa Zamboanga del Norte, ma'am?
Opo, um, Sibuco po, Zamboanga del Norte. Is, yung sitio niya is Tungawan. Barangay Poblacion po is Sibuco po na munisipyo, Zamboanga del Norte.
Okay. Alright. Ah, uh, matagal ho ba siya sa Zamboanga? Hindi.
Um, initially po, nakausap po natin yung territorial uh, chief of police doon. Sinabi po sa atin na five months pa lang po.
No?
Five months pa lang po uh, nung pinakasalan niya itong Pilipina.
Okay. Alright. Ah, uh, uh, five months siyang naninirahan dyan sa Sibuco Town. No? Opo. Ah, uh, ano pong grupo ang dumukot sa kanya? May initial po ba tayong uh, balita, detalye?
Okay. Opo, sa ngayon sir, wala pa po tayong initial na intelligence report na sinasubmit. Uh, ongoing pa po ang ating investigation.
Ilan ho ang dumukot sa kanya?
Lumalabas po sa report, ito po ay apat.
Apat.
Apat sila. Opo.
Okay. Okay, ano po sakay? At sinakay ba sa sasakyang uh, o kaya sa bangka o paano po?
Opo, yung pag-alis nila is, uh, sa report na sinasabi ay talaga umalis ito, sumakay po ng bangka.
Bangka. Nako. Ah, ah. Wala ba itong natanggap na mga death threat o ano ba? Uh, ano ba itong uh, initial motives kaya sa pagdukot? Posible ba pera o ano po?
Opo. Uh, based sa Chief of Police, sir, wala naman pong threat prior to this. Doon pumunta siya dito para pakasalan itong Pilipina.
Oh.
And then after that, um, yun po, yun, based on the background po, initially na ng Chief of Police na hindi, wala naman po known business o kaya known profession itong, itong American national. But still under investigation po.
Okay. Ilang ilang buwan na ba siyang kasal doon sa Pilipinas? Five months na?
Yun po, undergoing po yung investigation. Yung initial po binigay ng Chief of Police, about five months po siya sa area.
Opo. Opo. Kumikilos pa ba dyan ang mga Abu Sayyaf? Huwag naman po sana, no, na Abu Sayyaf po ang may kagagawa nito. Wala na pong Abu Sayyaf diyan. Na tama ho ba, Colonel?
Um, uh, since two thousand twenty-two, Na-declare na ho natin insurgency-free ang area. Uh, but may mga namomonitor monitor tayo mga member of threat groups, pero wala na po tayong insurgency count. Pero pagdating sa A S G po, may mga remnants ng mga grupo na ito.
Okay.
May mga remnants pa po na minomonitor ng ating intelligence community. But for now, wala pa po tayong tinutukoy na grupo uh, abduction.
O nga, wala pa.
Wala din pong mga any demand for ransom po on the part of the abductor.
Wala pa. So may, ma- malamang ano ito, isolated ito ha. Baka personal ang dahilan.
Oh, yes po. Hayaan natin yung investigation po na magra-run.
Sige po.
We will provide you with an update.
Sige po. Opo, sige, tutulungan po namin kayo no, na at least man lang may hatid po ang tamang balita dahil uh, malaking impact po ito sa atin eh. Ako po ay tubong Mindanao din. Opo, eh baka mapalaki ang istorya nito.
Yes, Sir Aljo. Thank you po.
Baka mamaya nyo masisira naman tayo. Opo, sige po. Ah, uh, keep us posted, ha, Colonel Galvez.
Yes po. Thank you.
Maraming salamat po.
We will. Yes po. We will. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
O, hinay-hinay lang tayo sa pagbabalita dito. Bayan na huwag natin palakahin.
Birada, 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 Birador ng Masa.